Dahil walang pasok ngayon, Sabado. Oh, ang ganda ng sikat ng araw. Oh, alas dose ng tanghali dito. Lakad-lakad tayo para kahit papaano may exercise. So naglalakad po ako mga nasa twenty minutes na simula doon sa bahay namin. So ngayon pupunta tayo nito ng Te Puia. Dito sa may runabout. Pero hindi tayo dadaan doon. Dito tayo dadaan sa kaliwa sa mga daanan ng tao. Ang ganda ng sikat ng araw, oh. Yan, di ba? So dito sa kaliwa ko, yan ang sinasabi na yung kuwan ng bulkan. Maraming pupunta dyan, yung, yung pinakaputik, yung pinaka kumbaga lava ng bulkan dito sa Rotorua. Ah, ipinang kukuha nila yan sa katawan nila. Pinang isang kasamahan ko. Oh, si Terry. Isang kasamahan ko. Yan. Oh, mabalik tayo doon sa kuan, sa pinag-uusapan natin. Ay, yan. Mabalik tayo doon eh. Yung putik ng bulkan dito, ipinagpapahid nila yan sa katawan kasi kumbaga derma daw yan, pampaganda daw ng kutis ng balat yan. Pero ewan ko, hindi ko pa nasubukan yan. So, ang pagkaalam ko kasi dyan, parang mainit-init yan. Pero marami pupunta dyan. Yan ang entrance dyan, oh. Yan. May bayad dyan pag pumasok ka. Eto, kung mapapansin nyo, yan yung uh, a place that change, changes you. Yan, oh. Umuusok. Yan. Yan ang picture dyan. Te Puia, Rotorua, New Zealand. Yan. Di ko, <clears throat> magdalawang taon na ako dito, pero di pa ako nakapasok dyan. Ayaw ko rin pumasok nang wala akong kasama dyan. Karamihan dyan, mga turista, mga bakasyonista pumapasok dyan.
Morning. Ayan. So, lakad-lakad lang tayo. Ayan, Te Puia, New Zealand Maori Arts and Craft Inst- Institute. Tapos sabi naman dito sa kanilang pagbabati, Kia ora, Experience Entrance and Ticket. Ticketing. Oh. May bayad nga yan dyan pagpasok. Yan. Napakaganda lang dito maglakad ng maaraw. Kasi kahit alas dose ka ng tanghali maglakad dito, hindi mo mararamdaman yung init kasi malamig yung simoy ng hangin. Kahit tirik na tirik pa yung araw na yan, walang problema yan. <clears throat> So, gusto ko sana magbike. Pero hindi ko na ginawa. Eh, mas maganda maglakad muna. Kasi sa pagmamaneho, twelve hours kang nakaupo sa manobela. Ngayon, pag magbisikleta ka, nakaupo ka pa rin doon. So, mas maganda maglakad tayo. So, mga nasa ah, siguro mga six kilometers na itong nilalakad ko. Di, ka, di tayo makapag-jogging gawa ng uh, masakit yung tuhod ko dito sa kanan. So, walking lang. Sana mawala yung sakit ng tuhod ko na to sa mga susunod na araw para makapag-jogging ako. Mas maganda kasi mag-jogging yung parang hingal na hingal ka na. Yan. Malapit na tayo sa runabout. Kaganda ng klima dito. Ang New Zealand kasi hindi gaano nag walang gaanong nag walang gaano nagyeyelo dito sa lugar na to. Hindi nagyeyelo. <clears throat> Depende lang doon sa mga pasyalan. May bundok talaga na nagyeyelo. Pero dito sa about mga kalsada, di, sa pagmamaneho ko dito, di pa naman ako naka-encounter na may yelo talaga. So, pero makikita ko rin sa gilid ng kalsada, yung mga damo nagpo-frozen. Pero sa kalsada, wala naman yelo. So, hindi ko lang alam ha, kasi yun ang napapansin ko dito. Yan na. Nasa runabout na tayo. Yan na tayo. Uh, maging kuwan lang tayo sa kalusugan natin. Naisipan ko kasi maglakad-lakad gawa ng ang ganda ng sikat ng araw.
Yan. Tapos na. Maganda sana wag bisikleta. Malayo mararating mo. Kaso lang eh, minabuti kong maglakad-lakad lang. Para at least kahit papaano yung paa natin ma-exercise sa lakad. Kasi pag tamad ka mag-exercise talaga dito, parang mararamdaman mo, parang nanghihina yung resistensya mo at saka unang-una na nananakit yung tuhod. Lalo pag taglamig. Ayan. So sa sunod na sa sunod na araw, baka magbisikleta ako. So hanggang dito na lang ang aking video at maraming salamat sa panonood. Thank you.